Paano daw tumagal yung relationship kahit walang pera?
Siyempre, ano?
Ano ba? O, ngayon guys, meron kaming sasagutin. Ang sasagutin namin is paano daw paano daw tumagal yung relationship kahit walang pera.
Hi! <laughs>
So ngayon, ang sasagot niyan si Nicole.
Uy, ikaw.
So, so yan, ikaw yung unang sumagot.
Ikaw nag ano?
Ano, para sa'yo, bakit ba tatagal yung relasyon kahit walang pera? Eh tayo, wala naman tayong pera eh. Pero tumagal tayo. <laughs> Oh, para sa'yo. Sige, sagutin mo na.
Ano?
Para sa'yo.
<laughs>
Oh, sagutin mo na. Huwag kang tumawa-tawa dyan.
Hindi ako ano dyan ah.
Yan, nag...
Surprise, surprise yung,
Surprise.
surprise yung tanong ni Chan. Ay,
Na-surprise na si Nicole sa tanong eh.
na-surprise ako sa tanong ni Chan. Siyempre, ano?
Ano ba? Gawa ng kabutihan?
Saan? Hindi, oo. Tapos ano?
Ano pa?
Tawag ay, naningkamot ah. Naningkamot tayo pamaligya.
Nagsikap.
Nagsikap kaming maghanap ng ng anong mabibenta namin, yung kikita kami ng in, extra income, di lang kami nagstick stick nagstick sa isang ano lang, ha?
Isang kitaan. Isang kitaan.
Oo. As long as marami kaming ano, marami kaming satay.
Tapos, ano pa? Maraming
<laughs> Naglisod ako ng Tagalog.
ayusin mo yung pag-ano mo, yung pagsagot mo.
<laughs>
Nahirapan ka tuloy sa pagsagot mo.
Ano, as long as kaya namin mangita og ano,
As long as, as long as kayang mangita, kayang maghanap ng
mangita og oh, maghanap ng pagkakakitaan.
yan, pagkakitaan.
Gag susudlan namin yun.
Ha? Ano no?
<laughs> Susudlan ang tawag yun. Papasukin.
Papasukin.
Yes. Yung opportunity.
Ah, so para sa'yo, balik natin yung talong, tanong. Sabi ko, balik natin yung talong. <laughs> Tanong pala.
Ano? Ay, kangit-ngit ba?
Balik natin yung tanong. Ay, oh, maliwanag ka dyan, oh. Oh, maliwanag ka. Balik natin yung tanong.
Sige.
Bakit nga ba? Paano ba tumagal yung relasyon kahit walang pera? Para sa'yo.
Ano?
<laughs> Oh, ano ba ginawa ko? Kaya tayo tumagal. Oh, tanongin natin si Nicole kung anong ginawa namin kaya kami tumagal. So, ngayon, sagot ka na. So, ayan, hintayin natin yung sagot ni Nicole. Ano ba yung sagot niya dyan?
Paano magtagal yung relasyon kahit walang pera? Ano, like, pwede ba siyang i...
Ano?
Halimbawa sa ah, ano natin, relasyon natin?
Oh, siyempre.
Kasi sa ano natin, relasyon natin, kahit wala tayong pera, yung ginawa natin, nag,
Nagtanong sila eh. Dito ka tumingin.
Yung ginawa natin, like ganito, may business tayo, nice coffee, traditional.
Oh,
Nag-ano tayo, nag, anong tawag na, nag-hard work.
hard work.
Hard work tayo. At saka, aside from this business, nag-ano din tayo online.
Nagbenta online.
Nagbenta online, like perfumes.
So, so ibig sabihin, kailangan ba magbenta para tumatag yung relasyon?
Hindi.
Tumagal?
Hindi. Instead of nagbe- nagbenta tayo, ano tayo? Together.
Together.
Oo.
Kasa- magkasama, magkasama.
Ginawa natin together. Oo, magkasama.
Ayan para yung para tumagal.
Kaya, isa na rin yun sa, nag,
Paano yung mga hindi magkasama? Yung yung isa may work siya, iba tapos yung isa
as long as meron yung communication, yung ano ng, ano, <laughs> yung, ganun nga yung communication, tapos tiwala, yes, that's important.
communication. Communication, tiwala, transparency.
Yes.
Ah, transparency.
Ta- ka- basta, oo, kahit hindi sila magkasama, as long as meron silang ganyan sa isa't isa,
Kailangan din 'yun. Magtatagal 'yan kahit walang pera.
tatagal yan. At mayroon din silang Panginoon, number one.
Panginoon, yun yung number one. Kailangan pag Panginoon,
Yes, kailangan pagitna nila, ipagitna nila yung Panginoon sa relasyon nila. Kasi pag walang Panginoon, mahirap yun.
magiging magproblema talaga.
Hindi talaga yun, mm
Kasi kailangan unahin yung Panginoon.
Correct.
Everything will follow.
Oo, kaya para sa, kagaya sa atin.
Mm, so, yan ba yung ano gagawin para tumagal ang isang relasyon?
Nag, mm,
Kailangan unang-una, may Panginoon.
may Panginoon. Number one yan.
Pangalawa, kailangan together.
Oo, tapos, and, and may goal kayo pareho.
Kailangan may transparency. Ah, may goal. So, may goal ka ba?
Oo, syempre. Tayo.
Ikaw, may goal ka ba sa iyo?
May goal ako sa sarili ko and may may goal, may goal din tayo para sa ating dalawa.
Individual. Lahat ng dalawa. Ah.
Kaya yun yung nag nagbibigay sa atin ng
At di lang yan. Kailangan may goal din para sa pamilya.
yes, correct.
Siyempre, kasi pag magkalabuan tayo, always kung binibring up, di ba may pangarap pa tayo para sa family natin?
Yes.
Eh, kung hindi tayo magkakaintindihan, eh, meron pa tayong ano eh. Meron pa, anong tawag doon? Tungkulin. Ayan, meron pang tungkulin. So ano pa? Ano pang makapagpatagal ng relasyon kahit walang pera? Pero kailangan ba ng pera talaga sa relasyon or hindi? Para sa'yo?
For me, sa panahon ngayon, kailangan talaga kasi lahat ng galaw natin kailangan mag-ano ng pera.
Kailangan ng pera. Mm. So kailangan talaga ng pera. And pero ang tanong eh, paano tumagal ang relasyon kahit walang pera? Eh tayo, hindi naman tayo madalas may pera, di ba? May mad, sa, may, may mga time na maubusan rin, kinakapos rin.
Mm-mm. Para sa'yo, ano ba?
Ah, ako pa yung tanongin mo ah.
Siyempre, tinanong mo ko, nasagot ko na yun.
Anong, anong tanong mo? Anong tanong mo?
Yun yung paano mag, ano, wait,
Ano ulit yung tanong mo?
In hinuba ka na eh.
Ano yun? Oh, naubo ako sa ano.
Ano, ano? Anong tanong mo?
Paano mag... Sa to? Kalimutan ko.
Paano, paano magtagal ang relasyon kahit walang pera?
Oo, paano magtagal yung relasyon kahit walang pera?
Para sa akin, yun, sinabi ko na.
Ha?
Sinabi ko na.
Ano nga yun? Yung may Panginoon?
Oh, para magtagal yung relasyon, kailangan merong mag-lead as a good example.
Ah, yes.
Kasi hindi, para sa akin, hindi naman talaga kailangan sa panahon ngayon na ang lalaki talaga yung masusunod eh. Para sa akin, yung masusunod yung mayroong isang salita. Kasi alang, alangan naman, susundin mo yung lalaki, wala namang isang salita.
Correct.
O doon lang sa babae na may isang salita. Alangan naman, sundin mo yung ano, yung babae, walang isang salita. Para sa akin, sa relasyon, hindi na yun uso. Dati okay talaga yung lalaki masusunod. Pero maraming mga lalaki ngayon mahihina na eh. Hindi na marunong tumayo sa sarili nilang desisyon. 'Di ba?
Mm-mm.
Kaya for me, is kailangan kailangan talaga merong mag-stand na as a good example. Lead by example. Yung kung anong sinasabi, ginagawa. Hindi lang hindi lang sabi tapos di naman gagawin. 'Di ba? Yun yung mag, makapagpatibay kahit walang pera. Darating yung pera, darating rin yan. Pera lang yan eh. 'Di ba? Ano lang yan? Ano, papel lang yan. Makukupas din yan. Pero yung pagmamahal ko sa'yo, hindi yan kukupas. <laughs> Yan guys, yun yung para sa akin. Kahit, kahit walang pera, pwedeng magtagal yung relasyon. Kaya minom na muna si Nicole ng coffee guys. Itong coffee namin, ni Chinese coffee to eh. Sa mga gustong bumili online. <laughs> Joke lang. Di man natin ito mapapadala sa online.
Online.
<laughs> Ibang-iba, may ano pa sa online eh. So itong ano guys, dito lang to sa ano, Consolacion, pwede kayong bumili sa amin. Kung mga tagalapit kayo. So balik tayo. So balikan ko yun na ang makapag pat, pa, ano ng relasyon, tatagal kahit walang pera is yun, transparency, may lead, mag-lead example, mahalin ng isa't isa, mahalin ang ang pamilya, mahalin mo rin kung ano siya. Mahalin din kung ano siya. Sample na lang kung ano ka. Mahal kita kahit ano ka.
Mamahalin mo ba ako kahit uod ako?
Hindi ka naman uod eh. Isa ka namang butterfly eh. Paro-paro ka para sa akin eh. <laughs> Di joke lang guys.
<laughs> Yung pa.
And sana guys, nasagot namin yung ano, yung tanong nyo. Paano magtagal?
Sino ba nagtanong nun?
May nagtanong.
Magta- may nagtanong ba na?
Mm. May nagtanong. Sana nasagot namin yung tanong mo na paano mag magtagal yung relasyon kahit walang pera. Money is not the root of all evil.
Para sa mga hindi nakaalam, ang nakalagay talaga sa Biblia, love of money is root of all evil. Ibig sabihin, ang pagmamahal sa salapi.
Yes.
Hindi root of all evil ang gusto mo lang magkapera. Pag minahal mo na, like di ka na mabuhay pag wala yan. Pero ako kahit wala mawala yan, okay lang sa akin eh. Kasi naniwala ako na God will provide.
Yeah.
Kung mawala man yan, may magandang kapalit. Kung may mawala man yan, may magandang rason. Everything happens for a reason. Kaya di kami matatakot pag mawala yung mga pera na yan. Kaya, yan lang. Dito namin tapusin yung vlog. And may gusto ko ba i-shoutout?
Siyempre, shout out ni na Tita Marilyn, Tito Joe, and our beloved Lolo Tony.
And Tito Joe and Lolo Tony.
And, and kay Sir Carlos din, hello po to our sponsors.
And syempre, shoutout din kami Sir Carlos. Shoutout po sa Sir Carlos. And thank you pala kay Tito Joe, yung binigay ni Tito Joe uh, last month na ano, na allowance na tig one thousand.
Ah, oo, ng allowance namin. Thank you so much, Tito Joe. Tsaka nagbigay din si Lolo Tony ng allowance namin minsan.
Oh, si Lolo Tony din.
Thank you so much.
And syempre si ano din, si Sir Carlos. Thank you din kay Sir Carlos dahil nagbigay Sir Carlos ngayon lang.
Oo.
Nagbigay siya ng para sa ano, monthly ng motor natin na ten thousand.
Yay! Thank you so much.
And nag, nag ano din siya, nag, nag ano din siya, nag, ano, nagpadagdag din siya ng tig one five, three thousand. Hati daw tayo.
Wow!
Thank you so much po, Sir Carlos.
Yay! Thank you so much po, Sir Carlos. Ikikip po namin yung money na ano, nilalagay namin yun sa piggy bank.
And shout out din. Tignan niyo si Nicole, guys. Tignan mo yung mukha niya. Nahihiya yan, no? Oo, oo. Yan, nahihiya yan, guys. Tignan mo ang, ang hina ng boses niya.
Ba't ako mahihiya?
<laughs> Ah, nahihiya yan.
Hindi ako nahihiya.
So yan. Shout out again Sir Roland Ganiban, Jeremy Anduloy, Kuya Michael De Los Santos, kay Andy Click, syempre, na always nanonood.
Yes, sa mga...
Ang kulit na yun ni Andy Click.
Mm-mm.
Eh, mahal na mahal namin si Andy Click.
And thank...
Gustong gusto niya lang magkaroon ng vlog new episode.
<laughs> Oo, inaabangan niya yun.
<laughs> Inaabangan niya talaga. Ngayon, Andy Click, oh, meron ka ng papanoorin. Kaya thank you sa mga bago na padpad. Don't forget to click subscribe and like, comment, and share.
Yes, like, comment, and share.
Pag nag-subscribe kayo, hit the notification bell para always yung updated sa lahat ng videos na i-upload namin. So, yun guys. Uh, click nyo yung subscribe and mag-comment din kayo kung anong suggestion nyo sa next content natin. Thank you so much. We love you guys. Bye-bye.